J P, ano na ang hakbang ng L T O para mahanap yung mga rider ano, na involved dyan sa karera, dyan sa Marilaque?
Aga, ang sabi nga ng Land Transportation Office o L T O, nagsasagawa na sila ngayon ng validation doon sa mga identity ng rider na nakita doon sa video. Posible nga rin silang managot kung mapapatunayang uh, nag-organisa sila ng isang karera sa isang pampublikong highway, ito ngang Maril- Marilaque Highway. I-issuehan din ng show cause order ang mga rider na posibleng nag-organize ng karera sa Marilaque kung saan nag-ala Superman pose ang isang rider na naaksidente at nasawi. Ayon sa L T O, bukod sa mga rider na nak- nagkabanggaan o nakabangga ng mga bystander, pwede ring mapatawan ng criminal charges ang mga nag-organize ng karera sa Marilaque. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, pwedeng mahulog sa reckless imprudence resulting in homicide ang kasong kakaharapin ng mga nag-organize. Maaaring ang L T O na rin anya ang magsampa ng kaso laban sa mga organizer. Sa obserbasyon ng L T O, may mali sa behavior ng ibang mga rider dahil pumapalakpak pa umano ang mga ito sa ginagawang stunt ng dalawang rider sa video. Ayon kay Asec Mendoza, hindi naman bawal ang mga pagtitipon ng motorsiklo sa gilid ng kalsada tulad ng ginagawa sa ilang bahagi ng Marilaque Highway. Pero kapag meron na anyang karera at merong gumagawa ng stunt, maaari na itong hulihin ng mga L T O personnel dahil sa reckless driving. Aga, doon sa kaninang press conference ng L T O at nakausap nga natin si Asec Men- Mendoza, sinabi niya na meron ng presensya ng mga L T O personnel ang nag-iikot sa kahabaan ng Marilaque Highway para ipagbawal yung uh, pagkakaroon ng karera at yung pag, pagsasagawa ng mga ibang stunt. Ang sabi ng L T O, yung district uh, officer ng L T O dito sa uh, nakakasakop sa Marilaque kung saan merong nagaganap na mga pagtitipon ng mga rider at nagsasagawa ng karera at iba't ibang klase ng stunt ay pwede ring managot dahil alam daw alam daw naman na every weekend ay meron palang ganitong klase ng uh, uh, event ay hindi naman ipinagbabawal at hindi binabantayan at nauwi pa nga sa aksidente.